Ayan, congratulations. My first question to Miss Shina.
Thank you.
Di ba yung ganitong klaseng business kasi parang somehow may pinipiling clientele lang talaga. Client, parang set of clients, ganyan. I mean, those who can really afford. How were you adjusting with the market in terms of like yung pagkilala kung sino talaga yung magiging customer mo with this kind of business?
Actually po, nung nag-start pa po talaga kami sa online, hindi pa po talaga siya ganun ka mahirap po kasi marami po talaga tayong competitor. Kasi po ang ano namin is not just the walk-in or the store. 80% po talaga ng aming sales from online po talaga, which is yun po talaga yung pinakamahirap kasi you have a lot of competitors. Before Miss Sanya po, talagang nag-ano po kami sa mga other influencers. Doon po talaga kami mas nakilala po. Kaya po nakuha po namin si Miss Sanya kasi of course, iba po, Miss Sanya po kasi talaga yan eh. Of course. <laughs>
And pero di ba yung pagdating sa jewelries, iba pa rin yung nahahawakan mo talaga to verify the authenticity versus sa nakikita lang. So how did you vouch it online?
Nung nag-start po kasi kami sa online, sir, kumbaga parang iba po kasi talaga, yeah, of course, sinasabi niyo iba yung sa online. Opo, ibang-iba po talaga siya. Kaya po doon po kami talaga nag-push na bakit hindi ka na lang magtayo ng store mo. So, from that moment na nagtayo po kami ng store, kasi po ibang-iba po talaga yung legitimacy mo din, ibang-iba din po talaga sa mga customers yun. So, doon po kami na-push na mag-open po ng aming first branch sa GenSan. And then, tulad po ng sabi nyo, magkaiba siya sa online and then sa physical store na hawak po talaga nila. And that's the good thing naman po. That's the very, very good decision naman po na ginawa ko na nag-open kami. Kasi nga po, from that decision, nakapag-expand po kami kasi po, iba po yung naging impact na meron ka pong sariling store. Opo.
And yung last question ko is, as a new entrepreneur, what are your learnings and something that you could share to others who wish to aspire, even from starting from a very small capital?
For me po, nung nag-i-start pa po talaga ako, nakafocus lang po talaga ako kung ano yung gusto ko. Sa online po kasi is sobrang daming competitors, ang dami pong nagsisiraan, yung mga kapwa nyo lang din po yung ano, yun po naman yung wala sa akin. Kumbaga kung ano man yung sinasabi nila, hindi po ako, close po yung tenga ko sa kanila. Na, oh yeah, hindi po ako nagpapa-apekto talaga. Nakafocus lang po ako dun sa mga clients ko. Nakafocus po talaga ako sa customer service. Kasi po, yun po yung babalikan eh. Bukod sa product po kasi natin, kailangan din po talaga yung customer service po at relationship po sa ating mga clients. Ayun po, hindi ko po talaga pinapakinggan yung mga negative mind ng mga Other competitors po. Just focus on your goal. Kasi po, kapag wala ka po talagang inaapakan na tao, at andun po yung trust mo sa sarili mo, andun po yung trust mo sa people, sa mga employees mo, sa kay Lord, number one po yun, hindi po talaga kayo matatalo. Ayun lang naman po yung pinakaano ko talaga. Lalo-lalo na po sa mga employees ko na dapat focus kayo sa mga work nyo at love nyo po talaga dapat yung work nyo kasi kung hindi nyo po love yung trabaho nyo, hindi nyo po love yung ginagawa nyo, hindi po kayo magiging masaya. Ayun po.
Thank you, Ms Shina. More power.
Thank you po.